two N E one members, sinabing dream come true ang kanilang comeback concert matapos ang sampung taon. Ito, after ten years, sumabak agad ang K-pop girl group na two N E one sa kanilang three-day sold-out Welcome Back concert sa Seoul, South Korea. Nito lamang October four hanggang six. Ang two N E one na binubuo ni Sandara Park, C L, Minzy at Park Bom ay nag-debut noong two thousand nine at ang huling group concert pa nila ay ang All or Nothing World Tour noong taong twenty fourteen. Ang Welcome Back Concert Tour ng two N E one ay para sa selebrasyon ng kanilang fifteenth anniversary from their debut. Sa isang interview ng Korean media outlet na Osen sa two N E one members, dito sinabi ni C L na may plinano talaga sila para sa kanilang fifteenth anniversary pero hindi niya inaasahang ganito ang kalalabasan at masaya siya na it's finally happening. Halos pareho naman ang saloobin ni Sandara, Minzy at Bom. Ayon sa kanila, feeling nila panaginip lamang ang nangyayari at excited na silang tumapak sa stage, mag-perform at makita muli ang kanilang fans. Samantala, ang reunion concert naman ng two N E one dito sa Pilipinas ay nakatakdang maganap sa November sixteen this year sa M O A Arena, Pasay City.